Hello best friend! Kamusta kayo lahat? <laughs> Welcome back sa aking kalokohang video na naman. <laughs> So, naka-ready ako best friend. Pupunta tayo ng Talipapa. Ayan, that's for our today's video, no? Outfit check muna tayo. <laughs> Outfit check. Etong damit kay Brian. Etong short kay Brian. Etong tsinelas kay Ardel. <laughs> Wala, wala akong damit best friend kasi ayan, naka-ready na lahat. Andun na sa ano, ayan, nasa maleta ko na, nasa bag ko na lahat-lahat best friend. At uh, malapit na kasing aalis, no? So, speaking of aalis, aalis tayo best friend. Pupunta tayo nga sa Talipapa. Sabi ko nga, that's our for today's video nga. Uh, mamamalengke ako kung anong uh, magiging dinner ko ngayon. Ang hirap mag-decide ng anong mga ulam, no? Pati ulam, prino problema na, no? <laughs> So, alis ako ngayon at uh, yun nga, mamamalengke ako. Good for two days na lang siguro para wala nang balikan, no? Samahan nyo ako, okay? So, tara! So, ayan na nga, best friend, nakaalis na ako sa bahay at uh, inaayos ko yung mic. Tago natin yung mic. Ayan. Ayun. Naririnig nyo ako, best friend. Ayan. Palabas na ako sa subdivision. <laughs> Oh, subdivision. Dala ko yung susi, malamang, di ba? Nilak ko yung ano, nilak ko yung bahay. Baka masilisian tayo. Ayan, oh, ang ganda ng bahay dun, oh. Tapos dito, oh. So, habang naglalakad tayo, ayan, may mga ano, delivery.
Napansin ko lang, best friend, ang bilis-bilis nilang gumawa ng kalsada dito. Kung kailan lang ako nandito, tignan nyo, oh, natapos na nila yung isang kalsada. Samantala sa mga ibang lugar, ay nako, aabutin yan ng taon-taon. <laughs> Eh, anyway, best friend, ayan, naglalakad na ako papunta doon sa labas ng gate. 'Di ba? Ang layo-layo, biruin mo yan, nilalakad ko lang. Ayan, andito na pala ako. Pagpasok mo dyan sa gate, ito yung mabubungad dyan. Ayan, syempre sa gate na yan, may nakabantay, best friend, hindi ka basta-basta makakapasok dito, no? Yung mga sas- may sasakyan. Pe- pero pagka wala kang sasakyan, eh diretso ka na lang. <laughs> Ayan, ayan yung bungad yung ano sa loob ng gate. Ayan. Tapos sa gilid niyan may kanal. So ayun na nga, best friend, andito na tayo sa labas. At ito makikita mo sa labas ng subdivision. Pangalan pala ng subdivision is Lopezville. Ayan. Etong way naman neto, best friend, is Sumulong Highway ata to. Pag dinidiretso mo to, best friend, may intersection dyan papunta ng Antipolo. Antipolo naman dito, kaso may intersection pa doon, pa way pa doon sa kaloob-looban ng <laughs> Antipolo. Ayan yung way papunta doon. May intersection dyan, best friend. Ah, Cainta, Rizal, ganyan-ganyan. Ayan. Tapos, habang naglalakad ako, best friend, may naaamoy akong mabango. Ewan ko ba, na- nagugutom ako. Pagtingin ko dito sa kabilang side nito, ayan, samgyupsalan, best friend. Ang sarap ng mga ano nila, mga kinakain nila. Nakakagutom, <laughs> best friend. Anyway, best friend, dito pala yung mga sakayan papasok dun sa Lopezville, yung mga tricycle na to. Sila yung pumapasok dyan sa subdivision na yan. Kaso, pi- mas pinili kong maglakad para ipakita sa inyo yung mga kaganapan. O, ayan, ayan, o, mga, mga, may mga nagtitinda sa gilid-gilid ng mga mga highway. Ayan. It means, best friend, malapit na tayo sa palengke nila. Masinag Talipapa. Ganon. <laughs> Ayan, ayan yung mga ano. Ang dami nila, best friend. Tuwing hapon lang sila andito, may, mga best friend. Yan. O, di ba? Nakakariton sila. Pero pagka may barangay, nagtatago yan, best friend, mga yan. <laughs> Ewan ko ba, takot ata sila sa mga <laughs> mga barangay. <laughs> May napansin ako kasi noon na may barangay na dumating, nagtatago <laughs> sila, best friend.
<laughs> Tago sila eh, no? So, ayun, didiretso lang tayo, best friend. Malapit na tayo sa talipapa nila. Ang layo-layo, best friend. Nag-tricycle na lang sana ako. Nakakapagod nito, promise. So, ayun na nga, best friend. Andito na nga tayo sa harap ng talipapa nila. Lumang palengke ata to, ewan ko ba. So, pasukin natin, best friend. Tara, mag-raid tayo. Charot. <laughs> Pasukin natin kung anong meron sa loob kasi pangalawa o tatlong beses pa lang ata ako nakapasok dito. Pagbili ko ng bigas noon, nawalan ako <laughs> ng bigas. So, andito pala yung mga solid, mga ano nila, mga, ewan ko dyan, mga, um, tahi-tahian ata yun doon. So, pagpasok mo dito, best friend, wet nga. O yan, may mga nagtitinda ng mga karne, baka, isda, ganyan. Andyan lahat ng mga best friend. Tapos sa dulo nito, best friend, doon ako bumili kasi andito yung mga gulay. Eh, naisip-isip ko, maggugulay na lang ako kaysa mga karne, ganyan. So, ang binili ko, ayan, yung may kamatis at ampalaya, ganyan. So, kinukompute na ni ate kung magkano yung na, ano ko, napamili ko. Napamahal ako, best friend. Ewan ko, hindi ako nakapagmura dyan. <laughs> Ayan, pal- pala best friend, mga two hundred eighteen ata yung nagastos ko lahat dyan. So, pabalik na ako, best friend. At still, best friend ha, naglalakad ako. Naglalakad kaya ako para exercise ba? Kasi ang taba-taba ko na, best friend. Ang laki-laki na ng tiyan ko. So, kailangan ng mag-exercise. Ayan, papasok na ako sa vi- village, best friend. Village na. Ayan, pagpasok mo, best friend, oh, nakapagpailaw na sila ng Christmas light. Eh, hindi naman na Christmas eh. Tapos ng Christmas, pakatanggal na po. Charot. <laughs> So, ayan, best friend, tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, oh, andito na ako, best friend. Hello, best friend. Oh, andito na po ako. At ito ang mga pinamili ko. Tara, pasok na tayo. Hello, best friend. Ayan, oh, ito yung mga pinamili ko. Meron kang, ano ka? <laughs> Meron kang ampalaya. I, ano natin, sahugan natin ng itlog ulit. I, ano ko na to? Baba ko na dyan, malinis naman. Tapos, ang ulam ko ngayon, best friend, no? Since may tinapa dito sa, ano, sa ref, lalagyan ko na siya ng sitaw.
Tsaka, ano to? Squash, kalabasa, at gata. Gatain ko, best friend, oh. May Coco Mama ako. Ah, yan yung ulam ko ngayong gabi. Tapos, the next day siguro itong repolyo at saka yung kamatis. Hindi ko alam kung anong luto na naman yan. Kaya, namoromoblema talaga ako kung anong ulam-ulam araw-araw. <laughs> Wow. So, hanggang dun na lang, best friend. Magpapahinga na ako. Nakakapagod. Naglakad kaya ako. <laughs> So, hanggang dun na lang, best friend. And uh, thank you for watching to my YouTube channel sa mga videos ko. Maraming maraming salamat, best friend, sa panonood. At uh, please continue like and share and subscribe to my YouTube channel. And please follow my social media account para mas masaya ang buhay. <laughs> Ganon. So hanggang dito na lang, best friend. Magpapahinga lang ako, okay? See you soon. See you next time. Bye-bye. Thank you.